Habang si Aiden ay nagtatago sa likod ng pader, nakikinig ng mabuti, hindi siya makapaniwala sa kanyang naririnig. Inaasahan niyang maaaring may mga Dark Wizard sa loob ng Holy Fire Order, ngunit hindi niya inisip na ang Vice Priest ay isa sa kanila. At siya, ang kanyang mga kasama sa isipan ni Aiden, ang Underlord ay nagsalita, nakahilata sa isang upuan sa kamalayan ni Aiden. Sa oras na nagkamay kayo, naramdaman ko na ang madilim na mahika, masayang sabi ng Underlord. Nagkunot ng noo si Aiden at sumagot sa Underlord, ang mga nakakasuklam na Dark Wizard ay maaaring may iba pa sa loob ng order bukod sa dalawang ito. Pero may kakaiba, tinanong ng Underlord, kakaiba. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit lumalala ang kondisyon ng mataas na pari ng mas mabilis kaysa sa aking nakaraang buhay. Maaaring ito ay dahil nailigtas ko si Ellis, sabi ni Aiden na nag-iisip. Pagkatapos, ang ekspresyon ni Aiden ay tumigas habang sinabing, ngunit una, kailangan kong malaman kung sino ang mga banal na tinutukoy ng Vice Priest. Lumipat ang eksena sa isang liblib na nayon malapit sa Holy Fire Order. Isang lalaking may suot na balabal ang tahimik na gumagalaw sa makikitid na eskinita, nagsalita, hindi ko alam kung nasaan ka, pero gagabayan kita. Sa mga anino, isang lalaki ang naghihintay, malinaw na frustrated. Kagat niya ang kanyang mga ngipin at nagsalita, hindi ko mapaniwala ang nahaharap ako sa mga hadlang sa ganitong kritikal na oras. Hindi mo ba kayang hawakan ito ng maayos? Ang lalaking nakabalabal, na kapwa frustrated, ay sumagot, kailangan naming pabilisin ang aming mga plano dahil sa iyo, at sino ang makakaalam na ang bata na may banal na espiritu ay buhay pa. Nagtago si Aiden sa likod ng isang pader, nakikinig ng mabuti. Kaya pala nila pinabilis ang plano, naisip niya, ngunit mayroong isang bagay tungkol sa boses ng ikalawang lalaki na kumikiliti sa aking alaala. Sandali, narinig ko na ang boses na iyon. Samantala, ang lalaking nakabalabal na malinaw na pagod sa takbo ng mga pangyayari ay nagmumurmur sa ilalim ng kanyang hininga, kung hindi ito magpapatuloy ayon sa inaasahan, magkakaroon ng mga kahihinatnan para sa iyong Panginoon din, di ba? Ang komentong ito ay tila nagbigay sa lalaki ng labis na galit. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa puot habang siya ay lumusab pasulong, hinawakan ng lalaking nakabalabal sa leeg. Humagulgul ang lalaking nakabalabal sa sakit, ang kanyang mga kamay ay kumakabig sa mahigpit na pagkakahawak sa kanyang lalamunan. Habang hinahawakan ng mahigpit ang leeg ng lalaki, at nagsabi, paano mo nagawang magbanta sa akin ng ganyan? Kung patuloy ka sa pagsasalita ng ganyan, hahatiin kita sa mga piraso. Ang lalaking nakabalabal, humihingal ng hangin habang ang tubig ay umaagos mula sa kanyang bibig, ay nakiusap, pakiusap. Ibinato siya ng lalaki pabalik na may lakas, dahilan para lumipad siya ng kaunti bago tumama sa lupa.
Ang lalaking nakabalabal, na ngayon ay nakaupo sa lupa, ay humahawak sa kanyang leeg sa sakit habang pawis ay umaagos. Ang lalaking umatake ay nagbabala, hindi kita patatawarin sa susunod, kaya mag-ingat ka sa mga sinasabi mo gamit ang bibig mo. Sa sandaling iyon, si Aiden, na nanunood, ay sa wakas ay nakita ang mukha ng umaatake. Siya ay nagulat, ang kanyang mga mata ay lumawak habang nakilala niya ang lalaki. Iyan ang Red Knight, si Benain Hema. Agad na nagtago si Aiden sa likod ng isang pader, pinipigilan ang kanyang likod na manatiling hindi nakikita. Biglang nagsalita ang Underlord at tinanong si Aiden, may koneksyon ba ang taong iyon sa iyong nakaraang buhay? Puno ng galit si Aiden, nakatikom ang kanyang mga kamao at nanginginig ang kanyang katawan sa puot. Akala ko siya, sagot ni Aiden, ang kanyang boses ay tensyonado. Ang taong iyon ay isang lingkod ni Silveta sa aking nakaraang buhay. Pagkatapos, sinabi ni Aiden sa Underlord, ngayon, lahat ay nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan. Ang salarin na iyon, isang alaala mula sa nakaraan ni Aiden ang sumiklab sa kanyang isipan. Naalala niya si Silveta na nagsasabi na ang mga Black Wizard ay banta sa mundo at napapatayin niya silang lahat bilang paggalang sa mga kabalyero. Iyan ang tungkulin ng aming Grand Duchy Chivalry, sabi ni Silveta. Ang alaala ay nagpatindi lamang sa galit ni Aiden, ang kanyang mga mata ay naging pula, ang kanyang mga kamao ay nakasara ng mahigpit na lumabas ang mga ugat sa kanyang mga kamao. Kaya't ang chivalry ay corrupt mula pa sa simula, naisip ni Aiden. Ngayon, nakakita ako ng maraming nakakasuklam na mukha. Tinanong ng Underlord, paano sila nakatulong kay Huckle na maging leader? Sumagot si Aiden na marahil ito ay dahil sa karapatan sa pagsunod ng isang makapangyarihang pamilya tulad ng CS, na umaasa sa parehong lakas ng militar at mahahalagang taga-suporta. Nang masaktan si Deere sa pambobomba, gumawa si Silveta ng hakbang upang angkinan ang succession. Maaaring nagbago ang mga bagay dahil nailigtas ko si Deere, naisip niya, ngunit nagtanong siya kung paano pa rin siya mapangahas na traidor. Bago makapagpatuloy si Aiden, naramdaman niya ang isang bagay. Paparating na ang Red Knight upang umatake, nakangiti ang baliw habang sinasabi, may daga palang nagtatago rito. Itinaas niya ang kanyang espada, handang salakayin si Aiden ng nakamamatay na aura. Bago makuha ng Red Knight si Aiden, nagsimula si Aiden na tumalon sa mga pader at lumipad sa hangin upang maiwasan ang atake. Naisip ni Aiden, ang kanyang kasanayan sa espada ay kasing marahas gaya ng dati, katulad ng nakaraan. Napansin ba niya ako mula pa sa simula? Matapos makita ang atake ng Red Knight, sumigaw ang isang lalaki na kabukod sa Red Knight, bakit mo kailangan gumawa ng ganyang ingay sa gitna ng gabi?
Nagalit ang Red Knight, kinagat ang kanyang mga ngipin at sumagot, wala kang karapatang magsalita, lalo na't hindi mo man lang napansin ang isang daga na sumusunod sa iyo. Nagpatuloy ang Red Knight, hinaharangga mo lang ang daan, kaya umalis ka na. Kinagat ng lalaki ang kanyang mga ngipin, pawis na tumutulo mula sa kanyang mukha, at tumakbo palayo. Habang umaalis, binulong ng Red Knight, kung hindi dahil sa utos ng aking Panginoon, napatay ko na siya. Pagkatapos, tumingin ang Red Knight kay Aiden at sinabi, ayos, narito ka, daga. Lumapit siya kay Aiden at sinabing, maaari mong iwasan ang aking espada, ha? Mukhang may galing ka, sino ka? Sumagot si Aiden, ano kung ayaw kong sabihin sa iyo? Tumawa ang Red Knight at sinabi, interesante kang tao. Hinawakan ni Aiden ang kanyang espada at naisip, hindi ko kayang labanan ang taong ito ngayon, mas mabuting tumakbo. Sa sandaling iyon, tumakbo ang Red Knight sa mga pader, at lumitaw sa harap ni Aiden, nagulat siya. Lumapag ang Red Knight sa lupa na may baliw ng ngiti, hawak ang kanyang espada sa tabi ng kanyang bibig, sinabi niya kay Aiden, ang mga taong masyadong maraming salita ay hindi nakakatuwa. Curious ako kung gaano kakatagal makakatagal. Inatake ng Red Knight si Aiden ng maraming beses ngunit naiiwasan ni Aiden ang bawat pagsalakay. Ngumiti ng malaki ang Red Knight sa sandaling iyon. Sinabi ng Underlord kay Aiden, namangha ako, may tao palang lumalapit sa pagiging halimaw na katulad ni Talos. Sumagot si Aiden, siya ang pinakabaliw na tao na nakita ko. Muli, inatake ng Red Knight si Aiden ngunit naiiwasan ito ni Aiden, iniisip, ito ay masama, malamang isa siya sa mga pinakamataas na ranggo ng Sword Aura users, at mahina ako ngayon. Hindi ko magamit ang shield ng Banshee dahil nagre-recover pa ito. Naisip ni Aiden, laging may paraan sa lahat ng bagay, tiyak na nahuli na niya ito sa ngayon. Samantala, pawis na tumutulo mula sa mukha ng Red Knight habang iniisip, ano ito? Baka iniisip ko lang ang mga bagay na ito. Nagulat siya sa mga teknik sa espada ni Aiden at naisip, ang teknik na ito, tiyak na, ngunit bago niya matapos ang kanyang iniisip, tinawag ni Aiden ang kanyang pangalan, Red Knight Benejheimer. Naghahanda ng umatake muli ang Red Knight ngunit natigilan sa gitna ng swing, nagulat na marinig ang kanyang sariling pangalan mula sa isang taong hindi niya kailanman nakilala. Pawis na tumutulo mula sa kanyang mukha, galit na nagtanong, paano mo nalaman ang aking pangalan? Baka kaya, tumawa ang Red Knight, ibinaba ang kanyang espada at sinabi, haha, kaya pala, yan ang dahilan. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang espada at sinabi, dapat ko nang malaman nang ginamit mo ang parehong teknik sa espada ng aking Panginoon. Sa baliw ng ngiti, nagpatuloy siya, isa ka sa mga bastardo mula sa faction ni Deere, hindi ba?
Tumawa si Aiden sa kanyang isipan, ito ay isang malaking pagkakataon, at tahimik na humingi ng tawad kay Deere. Pagkatapos ay sinabi ni Aiden sa Red Knight, akala mo ba makakaligtas ka at makakalayo pagkatapos makisali sa isang warlock? Galit na kinagat ng Red Knight ang kanyang mga ngipin, at inatake muli si Aiden na sumisigaw, isara mo ang iyong bibig, aso ng Spear Knight. Bago siya makapaglanding ng hit, mabilis na naiiwasan ni Aiden. Naisip ni Aiden, syempre, sa pagtukoy lamang kay Deere ay nagiging baliw siya. Anong gulo, ang mga kapatid at malalapit na kaibigan ay nag-aaway dahil dito. Muli, inatake ng Red Knight, at naiiwasan ito ni Aiden gamit ang kanyang espada, iniisip, lalo na't kilala ang Red Knight sa kanyang maiikli at masusungit na ugali, mas maraming tao ang naines, mas hindi sila makatuwiran at mas mabagal silang makaunawa sa sitwasyon. Hindi nila man lang napapansin ang nangyayari sa kanilang sariling mga katawan. Nagbanggaan ang kanilang mga espada, at maluwang nang ngumiti ang Red Knight, aso ni Deere, gaano ka pa katagal magbablock sa aking mga atake? Akala mo ba talagang matatalo mo ako? Habang tumatawa ang Red Knight, nagsimulang dumaloy ang dugo mula sa kanyang ilong. Nagulat siya at sinubukang punasan ito gamit ang kanyang kamay ngunit hindi huminto ang dugo. Naguguluhan siyang nag-isip, dugo, ano ito bigla? Sa sandaling iyon, nagulat siya nang makita ang atake ni Aiden. Sinubukan niyang umiwas ngunit naguguluhan ang kanyang isip, anong maruming trick ang pinasok niya. Naisip ni Aiden, hawak ang espada sa harap ng kanyang mukha at ngumiti, naisip, ang aking orihinal na teknik sa espada, resonance. Kahit na napansin niya ito ngayon, huli na. Naisip niya, tuwing ang aming mga espada ay nagbabanggaan, naglilikha ito ng alon ng mana na nagugulo sa daloy ng mana ng kalaban. Sa una, sobrang banayad na sinuman ay ituturing itong koinsidensya. Ngayon, nanginginig ang Red Knight, nahihirapan na hawakan ang kanyang espada. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin. Habang patuloy na nag-iisip si Aiden, habang ang bahagyang pagkagambala ay tumataas, nagiging nakamamatay na lason ito. Kung siya ay isang ordinaryong kabalyero, hindi na siya nakatayo. Maganda ang kanyang pagkakatayo, inamin ni Aiden sa sarili niya. Sumigaw ang Red Knight, sa tingin mo ba ay matatalo mo ako sa mga murang tricks na ito? Tumigil ka na sa pag-aantala at harapin mo na ako. Kalmado, inilagay ni Aiden ang daliri sa kanyang tainga at sumagot, ayoko. Kung masyado kang sabik, bakit hindi ka na lang ang lumapit sa akin?
Umuungal ang Red Knight, ikaw, utusan ni Deere. Habang patuloy na nakangiti, sumagot si Aiden, tumahimik ka. Aso ni Silvita, paano mo magagampanan na makipagbarkang sa kalagitnaan ng gabi? Sa narinig na ito, nagalit ang Red Knight, nagngangalit ang mga ngipin sa galit, paano mo nagawang banggitin ang pangalan ng aking Panginoon? Sigaw niya habang nag-charge kay Aiden. Huwag mong isipin na madali kang mamamatay. Nakatayo lang si Aiden na kalmado, hindi natitinag. Pagkatapos, sa labis na takot, pinatingkad niya ang kanyang mga mata at sinabi ng mapanukso, "Oh hindi, sobrang natatakot ako sa iyo." Pagkatapos ay umusag siya at nagdagdag, well, wala nang magagawa. Kinuha niya ang isang bote mula sa kanyang bulsa, at itinapon ito patungo sa Red Knight. Sige na, atakihin mo ako. Habang ang bote ay lumipad patungo sa mukha ng Red Knight, itinaas niya ang kanyang espada upang hadlangan ito at nagngalit, gumagamit ng maruruming tricks, katulad ni Deere. Nang tumama ang bote sa espada ng Red Knight, ito ay Sheena at thick smoke ang nagsimulang umakyat, tinakpan ang kanyang mukha. Sa lalong madaling panahon, kumalat ang usok sa buong lugar. Ikaw, anak ng aso, isa na namang murang tricks. Lumapit ka sa akin at gugupitin kita. Tumingin siya sa paligid pero hindi niya mahanap si Aiden kahit saan, naguguluhan, nagngangalit siya at umusok, huwag mong sabihin. Pagkatapos ay sumigaw, tumakbo ba siya palayo na parang duwag? Ikaw, aso ni Deere. Sa sandaling iyon, si Aiden ay tumatakbo na sa mga bubong. Tinanong ng Underlord, tumakbo ka ba palayo nang hindi siya natapos? Sumagot si Aiden, halos imposibleng talunin ang pinakamataas na ranggo ng espada o kabalyero ng walang Banshee Spirit Shield. Ang pinakamainam na magagawa ko ay pigilin siyang humabol sa atin gamit ang resonance. Idinagdag niya, sa pamamagitan ng pagkakataon, magandang ideya na humingi ng espesyal na smoke bomb kay Cassie, kahit na kailangan kong tiisin ang kanyang mga reklamo tungkol sa palaging humihingi ng mga kakaibang bagay. Pabilis ng pabilis ang takbo ni Aiden. At hindi ko maaring pahintulutan ang warlock na tumakas kanina. Samantala, ang warlock ay tumatakbo ng walang tigil, basang-basa sa pawis mula sa takot. Iniisip niya, kailangan kong bumalik at ipaalam sa Vice Priest. Kailangan kong sabihin sa kanya na may taong nakakaalam tungkol sa amin. Nang biglang lumitaw si Aiden mula sa itaas, handang umatake mula sa hangin. Habang umaatake siya, sinabi niya, palagi kayong nagiging sanhi ng kaguluhan. Lumapad ang mga mata ng warlock sa pagkabigla at nagsimula siyang umiyak. Habang papalapit si Aiden sa kanya, nagbago ang eksena sa susunod na umaga sa isang underground cave sa ilalim ng simbahan.
Nakatayo si Huckle na ang mga braso sa ibabaw ng mesa, sumisigaw sa pagkadismaya, anong nangyari? Ang taong ipinadala ko para dalhin ang Knight of Seas ay hindi pa bumabalik at hindi rin nagpakita ang kabalyero. Nagsimula siyang manginig sa galit. Iniisip niya, bumagsak ba sila sa akin o may ibang nakakaalam sa kanila? Anuman ang dahilan, kailangan kong pigilin ang Saintess Awakening Ceremony ngayong araw, anuman ang mangyari. Nagpasya siya at isang baliw na ngiti ang kumalat sa kanyang mukha habang iniisip niya, walang oras at walang ibang paraan. Tama, may perpektong tao upang magtakip ng kasalanan. Hayaan nating gamitin siya. Lumipat ang eksena sa pasukan ng altar ng Holy Fire Order sa araw ng Saints Awakening Ceremony. Apat na monghe ang naroon kasama si Aiden at ng Vice Priest. Si Ellis ay niyayakap si Joseph na umiiyak. Nagsasalita si Joseph na may mga luha sa kanyang mukha, ang aking anak na babae ay ang batang santo. Si Ellis, nahihiya, ay nagsabi, tigilan mo na ang pag-iyak, Dad. Nakakahiya. Ngumiti si Aiden kay Ellis at sinabi, Ellis, naaalala mo ba ang sinabi ko sa iyo? Tumango si Ellis at sumagot, oo. Pagkatapos ay inuulit niya ang sinabi ni Aiden, kunin ang lahat ng maaari mula sa mga tinatawag na Diyos na ito na nagpasakit sa atin hanggat maaari. Naguguluhan si Joseph sa sinabi ni Ellis, humarap siya kay Aiden at nagtanong, anong itinuturo mo sa anak ko? Tumawa si Aiden habang hinihimas ang likod ng kanyang ulo at sinabi, hindi ba't ito ay isang paraan upang hindi mabuhay sa mga pagkatalo? Sige na, simulan na natin ang ritual. Isa sa mga monghe ay nagsabi kay Ellis, maaari ka nang pumasok ngayon, Saintess. Samantala, inabot ni Joseph ang kanyang kamay kay Ellis, ngunit pinigilan siya ng isa pang monghe, Joseph, hindi ka maaaring pumasok kahit ano paman. Mangyaring manatili rito ng mahinahon. Umiiyak si Joseph ng mas malakas, sumisigaw kay Ellis, mangyaring maging malusog at huwag magkasakit. Nakatayo si Aiden sa likuran ni Joseph, naguguluhan. Naisip niya na ang sinumang nanunood sa kanya ngayon ay isipin na mawawala na niya si Ellis magpakailanman. Nataranta si Aiden nang may tumawag sa kanya. Lord Aiden, pakiusap, sumama ka sa akin sandali. Sumagot si Aiden ng oo, at sinundan ang tawag sa isang tahimik at madilim na bahagi ng simbahan kung saan walang ibang tao. Sinabi ni Aiden, may dahilan ba kung bakit mo ako tinawag dito? Hawak ni Huckle ang isang kahon na kahoy at sumagot, walang espesyal, gusto ko lang ibigay ito sa iyo. Alam kong hindi ito marami para sa lahat ng iyong pagsisikap, pero pakiusap, tanggapin mo ito. Ngumiti si Huckle habang binubuksan ang kahon at ipinakita kay Aiden. Ito ay isa sa ilang natitirang top-grade potions mula sa aming order. Ngayon, ito ay napakahalagang bagay at mahirap gawin. Nagpatuloy siya, kung ibibigay ko ito sa iyo ng opisyal, magkakaroon ng gulo ang ibang mga pari.
Kaya't nais kong ibigay ito sa iyo ng tahimik at hiniling na makipagkita ka sa akin dito ng sandali. Masayang kinuha ni Aiden ang kahon at sinabi kay Huckle, talaga bang okay lang na tanggapin ko ang ganitong mahalagang bagay? Ngumiti si Huckle at sumagot, syempre, pinrotektahan mo ang Saintess, ang hinaharap ng aming order. Karapat-dapat ka rito. Kinuha ni Aiden ang laman ng kahon at nakita na ito ay isang asul na crystal ball. Alam kong kahihiyan ito, sabi niya, at bigla siyang sinubukan itong kainin. Nang nilunok niya ito, naging purple ang kanyang mga mata at naguluhan ang kanyang mukha. Naging kitang-kita ang mga ugat sa kanyang balat. Ngumiti si Huckle nang may kasamaan, iniisip, stupid bastard, kunin mo yan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng puot habang ipinaliwanag niya, ang potion na ito ay naglalaman ng mental obedience at brainwashing spell. Ngayon, kahit isang swordmaster tulad mo ay susunod sa akin. Nakatayo si Aiden na parang isang walang laman na bangkay. Naglagay si Huckle ng isang kamay sa balikat ni Aiden, may baliw na ngiti sa kanyang mukha, at sinabi, Lord Remes, ito ay isang utos. At sa isang robotic na tono, sumagot si Aiden, oo, Master. Lumapit si Huckle sa mukha ni Aiden, ang kanilang mga mata ay kapwa kumikislap ng purple, pagkatapos ay ibinigay niya ang utos, iliminahin ang bata na sumasailalim sa Saint Awakening Ceremony. Lumipat ang eksena kay Ellis na naglalakad patungo sa maliwanag na altar kung saan siya magigising ang kanyang mga kapangyarihang santo. Pinagmamasdan niya ang altar na may pagkamangha at sinabi, wow. Nang siya ay lumapit sa altar, nakita niya ang mga apoy na nakapaligid sa pasukan. Isang patak ng pawis ang dumaloy sa kanyang mukha habang naalala ang sinabi ng pari, kailangan mong dumaan sa apoy upang makatagpo si God. Hindi ito magiging mainit, sabi niya. Pero naisip ni Ellis, paano kung mainit kapag pumasok ako? Talagang natatakot ako. Naalala niya ang mga salita ni Aiden, si God ang dapat matakot, hindi ikaw. Matapos ang lahat ng pagdurusa na iyong naranasan, may utang si God sa iyo, kaya kumuha ka ng malaking kabayaran para sa mga pinsala. Sa bagong tapang, naglakad si Ellis patungo sa apoy na nag-iisip, walang dahilan para ako ay matakot. Iniunat niya ang kanyang kamay patungo sa mga apoy at sumigaw, God, bilisan mo na at bayaran ang iyong utang. Pagkatapos ay pumasok siya sa apoy. Samantala, si Aiden ay nakatayo sa mga anino, pinagmamasdan siya. Lumipat ang eksena sa pasukan ng Holy Fire Order kung saan si Joseph ay nakaupo, umiiyak ng labis na umiiyak.
Oh, aking Ellis! Nakatayo si Huckle sa likuran niya, nakahawak ang mga kamay sa kanyang likod, pinagmamasdan na may bahagyang ngiti. Sa kanyang isipan, iniisip ni Huckle, isang intruder na walang ingat na umatake sa simbahan ay ang nakapatay sa Saintess. Ngumiti siya at nag-isip, ito ang perpektong kwento, kahit paano ko tingnan ito. Sa wakas, ako ang tunay na may-ari ng order na ito. Biglang nagpakita ang isang grupo ng mga monghe sa pasukan. Sumigaw si Bali, isa sa mga nakatatandang monghe, huwag gumalaw. Sa likuran ni Bali, maraming ibang monghe ang handang makipaglaban. Piniga ni Huckle ang kanyang kamao, nagtataka kung ano ang nagdala sa mga monghe rito bigla. Anong nangyayari? Sumigaw siya ng galit kay Bali. Bali, hindi mo ba alam na ang sagradong seremonya ay isinasagawa? Paano mo maaring sirain ito sa ganitong walang galang na paraan? Nagmamadali si Bali, na halatang nababahala, sumagot, alam namin na nagaganap ang seremonya, ngunit nandito ako dahil may mas mahalagang bagay na dapat talakayin. Ipinatong niya ang isang kamay sa kanyang balakang at sumigaw, sa mga tao rito, may isang erehe na nakialam sa kadiliman. Kaya ako, ang Inquisitor Bali, ay narito. Nagulat si Huckle sa mga salita ni Bali, iniisip, anong sinabi niya? Paano niya nalaman? Isang babae na nakatayo sa malapit ay nagulat din at bumulong, kung tungkol sa kadiliman, ibig bang sabihin nito ay dark magic? Isang lalaking katabi niya, pinapawisan, ay nagdagdag, paano nagkaroon ng warlock sa ating order? Narinig ni Joseph na nakatayo sa likuran nila ang lahat, ngunit nanatiling tahimik. Pumutok ang galit ni Huckle habang itinuturo ang kanyang daliri kay Bali at sumigaw, anong klaseng nakakasuklam na kalokohan ito? Wala sa atin ang humawak sa kadiliman. Sino ang nagutos sa iyo upang ipakalat ang mga kasinungalingang ito?